Yon mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, ah, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Oh, panibagong taon. Ayan, ah, January one, January two, twenty twenty-four. Ayan, ah, panibagong ano na naman tayo, panibagong taon na naman. Panibagong isang taon na naman bakbakan. Makipagsapalaran sa buhay. <clears throat> Yun, ha, tingnan natin yung mga ano natin dito. Oh, di pa tayo nakakalusong sa Ortiz. Baka bukas na lang siguro. Ah, lulusong din tayo sa Ortiz. Oh, dito na muna tayo. Oh, kung kung baka gawin natin ngayon, papataba muna tayo. Ang mga halaman natin dito sa likod para mapatubigan. Ayan, ah, back to reality. Ayan, ah, ano naman tayo, balik na naman tayo sa bukid. Ayan, ah, kahapon napahinga naman tayo. Kahapon di tayo nag-vlog ng ano, ng kinabukasan. <clears throat> Medyo ano pa, may hangover pa sa kap-, sa ano, sa puyat. Di tayo nakapag, di tayo nagtrabaho bukas ay kahapon. O ngayon, ano, ah, back to reality na nga tayo. O, nakakalungkot mang isipin. Ah, aalis na mamaya yung kapatid natin isa, si na Jennifer, saka si na Ken. Ano na muna daw, babalik muna daw sila ng Cavite mamayang gabi. Uh, ang flight nila sa ano, sa A four o A two na ngayon. Mamayang hapon daw yata doon sila pupunta ng Cavite. Doon na lang sila manggagaling sa pag-alis nila. Pag umalis sila ng A four. O yan, uh, ayaw din ayaw din man nila. Hindi na pwede kasi nakaano na yung ano na yun, yung ticket nila. O yan, uh, back to reality na rin sila niyan. <clears throat> Pero uh, kahit na ano, kaya nga hindi na muna tayo lulusong ngayon sa ano, dito na muna tayo. Ngayong umaga. Tatrabaho muna tayo, baka mamayang tanghali. O pananghali. Oh, yan, bago sila umalis mamayang gabi. Gabi daw yung pupunta nila ng Cavite. Uh, makapag-bonding muna ng ano, uh, uling salo-salo siguro.
Na kasama sila. Sina Ken saka sina Kenji. Ay, Kenji nga pala, Ken. Kenji. Si Aber saka yung dalawang pamangkin natin, si Ryuji saka si Ryuna. Yan, uh, mega love shout out. <laughs> Ika nga. Ayan, yun yung mga ano natin. Patatabaan na natin yung mga halaman natin dito. Ayan. Patatabaan na natin sila. Pudpud oh. Napasukan ng kambing na naman. Na naman, na naman. Yan mga basa, nagdala tayo ng mga drum. Maglalagay tayo ng tubig. Saka ano, may pataba na to. Ayan. Ayan yung pataba, malulusaw. Patabaan natin yung mga talbusin natin. <clears throat> O yung ano, yung sa gawin dulo, yung panigang di pa rin rin ano, na linisan. Siguro taba, uh, ano yun muna natin to. Yung mga talbusin na malinis. Ayaw bumerde oh. Para magsupang din ng ma ano, ng maayos yung mga talbusin natin. Naninilaw ah. Yung mga bagong tanim ba. O ito, pang ano lang to. Pantalbos na rin. Kailan kaya tayo makakapanalbos? Ito. May bunga na iba. Ay, wala rin pagkain yung kalabaw. Yung kinuha natin nung huli. <coughs> Ano na lang. Wala na isang bigkis. O mamaya makapalang, makapananghali, kukuha tayo ng baga, ano, ano, ng sakate. O saka pala mga boss yung ano, yung nagtatanong kung nasa, nasa-sanitize yung mga, yung ginagatas natin. Ang ginagawa po natin doon, pag umaga, pag na ano natin, sinasala po natin yung ano, yung gatas. Pero saka yung lalagyan, hinuhugasan natin ng may, mainit na ano, yung galon. Ewan ko na lang sa ano, doon sa nagtitinda sa yung kumukuha sa atin kung paano ginagawa niya. Pero tayo, yung pong lalagyan ng ano, inaano po natin ng maligamgam na tubig. Uh, hinuhugasan. Saka yung ginagatasan, yung ano natin. Tapos yun nga, sinasala natin yung ano, kung magkaka, kung nagkakadumi man, sinasala natin yung, minsan kasi uh, hindi natin maiwasan dahil nag-aano tayo ng, ng pamatay lamok. Minsan yung naano natin lamok, napupunta doon sa lalagyan natin ng gatas. Kaya yun, lahat ng dumi, sinasala natin. Kanina nakaano tayo, naka fourteen bote.
Gin ang nakuha natin. Bali dalawang araw yun. Yun nga, dahil nga walang gaanong makakain, konti yung gatas. Saka iba nung ano, nung naano natin yung tawag dito, yung nasosoga natin ng umaga hanggang hapon, tapos nakaano sa tubig. Tapos kapag uwi dito, may sakate. Uh, mas marami na nakukuha. Dati fourteen, fifteen isang araw lang. Ngayon, dalawang araw, fourteen. <laughs> Humihina yung gatas. Iba rin talaga yung nakasoga, tapos pag uwi sa hapon, bibigyan ng ano, ng damo, ng sakate. Konti na yung nakukuha. fourteen lang, dalawang araw yun. Di na ano sa tubig. Saka sa pagkain. Pupuno na yun. Yan mga basa, mag-ano muna tayo. Papataba muna tayo. Magpapataba muna. Yan, gamit natin power spray. Ano ba naman to? Gamot. Gamot, gamot. Ano na. Yan lang yung pag magpapataba natin. Malakas pa. Ano ba sa na ano nila nandito? Tuyo na. Ayan, nandyan na pala si Boss Andy. Na, na ano ding bumangon yata eh. Nagano sila kagabi. Iniwan ko sila kagabi. Nagsya-shot. Sina kasama si Sinakin. Bumili pa ng isa yata eh. Kaya anong oras na lang silang naghiwa-hiwalay. Tayo, umano agad. <clears throat> Pumasok agad.
Ayan mga boss, dito na tayo sa ano, tapat ng makina. Ay, nahulog pa yung ano natin. Nahulog sa tubig na may gamot, ay na may pataba. Si Boss Andy, kasama natin nag-ano, papataba. Kailangan bukas nito maano to, mabanlawan. Mabanlawan yung ano. Bukas pwede ng ano nito, pwede nang banlawan ng ano, tubig. Sabay patubig na rin nun. Kung lulusong man tayo sa ibayo bukas, baka tayo na lang. Si Boss Andy na lang yung pag-aano natin dito. Magpapatubig ng mga kalamansi. Saka yung mga siling na ano natin na to. Kaso lang di pa natapos na linisan. Yung panigang maano pa, madamo pa. Eh, umano kayo bagong taon, di tayo nakapagtrabaho ng ilang araw. Pahinga muna tayo. Uh, uh. O yan, dahil tapos na yung bagong taon. Sa bagay naman, araw-araw na bagong taon na. Sa atin naman yan. Eh, ay init pala. Yan, mga boss, tapos na dito. Punta tayo doon sa bagong tanim na nasa pinagtalungan dati natin. Ah, ay, kainit. Yan mga boss ah. Pat pataban na natin itong ano. Di na rin nagkabunga. Di na rin tuminoy bunga nung talong. Magpapabunga ulit tayo sa talong. Pag gumanda yung bunga nito, kahit ito lang, mahal tayo sa pang-ulam yan. Patabaan din natin.
Dahil nagtatag, yung ano na, malamig na mainit. Yung mga white fly lumalabas. Ganyan talaga ang panahon, kumaano yung mga white fly. Malamig tapos magpapapuntang init. Ano, basta medyo ma malabong na rin yung ano natin dito. Matalbusin natin. Marami nga lang namatay. Pero malabong na. Marami na supang. Yan, mabasa. Tapos na tayo dito. Dito naman tayo. Sa mga ano dito. Matandang talbusin. Pinatay na natin yung ano dito. Yung mga saluyot. Natatakpan yung mga talbusin natin kaya tinanggal na natin. Yan o. Tinanggal na natin yung mga saluyot. Yung mga basa, dito na nga tayo sa ano. Dito na nga tayo sa may panigang. Pati panigang. Inano natin kahit medyo madamo. Para sabay-sabay na lang. Yung puno lang naman yung ano, yung panigang medyo madamo. Pero sa gitna hindi na gaano. Ano lang ito. Para kapag nagpatubig, dire-diretso na pati panigang. Ay. Tapusin na muna natin ano to. Patabaan. Pinakuha natin kay Boss Andy ano, tubig nating inumin. Baka sa makalawa, pipitas tayo ng ano. Pipitas tayo ng panigang saka talbusin. Tubig, malamig. Ay, sarap pala ng tubig.
Yan mga boss, tatapusin na sana natin kaso di agad nakapagkarga si Boss Andy. Yan. Sakto, limpang limang ano yan. Kasi fifty kilos yan. Oh, daming dala ni daming dala ni Boss Andy. Pag naubos natin yan, kahit di tayo magtanghali yan. <laughs> Yan mga boss, merienda muna tayo. Dala ng sopas si Boss Andy. Yan mga boss, tapusin na natin ano, yung pagpataba natin. Yun mga boss, tapos na tayo. Yan. Pahinga muna tayo, mainit. Eh. Yan mga boss, ha. Pakuha muna natin sa ating sina, ano, yung mga kalabaw natin. Si Magda sa si Lena. Saka yung kalabaw ni Fernando sa atin eh. Ewan ko ba kung sabi ibebenta. Ito nga pala tayo tinawag ni Kuya Jason. Kahit dalawang bigkis lang naman pala meron. Yan mga boss. Nakaano na tayo. Nakatatlong bigkis na maliliit. <clears throat> Mayroon talaga yung sakate. Di pa ganun kaganda yung sakate na nakuha natin. Uwi na muna tayo. Pwede na to. Yun mga boss, ha, nakauwi na tayo. Ayan, pinainom na rin natin yung mga kalabaw. Ayan, saka kumakain na. Ayan, sina ano, Lena! Ay. May inom. Ay. Napainom na natin lahat. Saka nakapa, ayan, kumakain na. Makate.